Magpanday ng mesa, kumain na naman siya. Ayan, kumain yung asawa ko. Tapos na yung mesa na ginawa niya. Dadalhin na yan doon sa tinatrabahoan niya bukas kasi magsimula na ako bukas magtitinda ng hot cake muna. Ayan. Kumain siya na pansit na niluto ko. Pansit ang ulam niya. Hindi ka kumain ng kanin, Langga?
Hmm?
Hindi ka kumain ng kanin? Masarap pansit ko? Masarap pansit ko?
Hmm. Hindi naman ito ulam, yung ulam ba to?
Oo.
Kailan ba naging ulam ang pansit?
Inulam ko nga yan eh. Ayan yung mesa ng tinatrabaho niya. Tapos na po ang mesa. So bukas dadalhin na niya to bukas doon sa trabaho niya. Ito pa yung pansit na niluto ko. Ayan. Pansit! Yan ang kalat-kalat ng bahay namin. Tinatamad ako kasi hapon na kasi kami gumising tapos hindi pa ako nakaligo. Wala akong kasing tubig. Yan. Yung sapa. Dumi ng sapa dito, oh. Wala na kasing tubig. Gusto ko maligo, walang tubig. Tsaka tubig malansa. Ay, la. <laughs> Yung mga pera, perahan. Ito na lang talaga yung pera ko. 8 pesos. Laglag natin tong 5 piso dito. Ayan yung ano ko. Ayan. Yan, 10 piso. Hulog pa natin tong 10. Ayan, maghulog, ihulog pa natin tong 10 dito. Yan. 3 pesos ilagay sa bag para may pocket money tayo. So, ayan. Hanggang dito na lang video natin.